Welcome back, mga bestie. So, yan po. Ganda-gandahan lang po ako. Yan po si Mami naglilinis ng dishes. Oh, parang nasasarapan po ako ngayon mag-dishes. Yan po yung pinakamadaldal na bata. Naglalaro. Yan po. Wash-wash lang po. Sino po gusto mag-wash? Tapos po may sasabihin po pala ako. Bago po kami ma-sleep, nag-dishes po kami. Ayan po yung mga kulit na bata. Oh, ganda pinapanood namin, guys. Oh. Si Dear Uge. Yan po yung makulit na bata. Yun, ganda-ganda.
Mama ko in. Baba Black. Baba Black.
Lagyan mo water. Lagyan mo water.
Ay, ay, ay. Taktak mo.
Hindi, okay na yung dagdagan mo water. Ate, look, buksan one, one, two.
Buksan one, two.
Sige. Hindi ka na marunong ah. Ikaw magtatakip. Okay na. Ah, bebe. Ay, ikaw na. Ayaw mo na? Hi, madam. Sino kausap mo, madam? Psst, madam. Madam. Hi, madam. Say hi, madam. Ayos, ano? Ayos, ano mo, ah?